Mga mahihirap natin mga kababayan, umangat naman ang kanilang buhay.
At kulang pa ba? Pag naging senador kayo, kailangan ba dagdagan pa yan o ayusin pa yan, Congressman?
Sabi ko nga sa inyo, ang weakest link kasi yung oversight.
Oh.
Dapat yun ang tutukan. Yung pagpapatupad po ng batas, doon tayo mag-concentrate. Marami po tayong magagandang batas. Katulad po ng Magna Carta. Ginugol po namin dyan, kasama ko dyan, 15 taon bago naipasa. Bago naipasa. Ngayon po kaya hindi maisulong-sulong. Isipin po nyo, IRR lang, hindi magawa-gawa. Nakagawa ang ng IRR. Ito pananagutan po ng mga ahensya ng gobyerno na tinadhana doon sa batas. Kung di ako nagkakamali, ang NEDA kasama yung DSWD, gawin ka agad ang IRR para maipatupad ang batas na yon. Nung gumawa, wala pong sunset provision. Anong ibig pong sabihin nun? Hindi naman kasi kinakailangan manatiling mahirap yung tao eh. At some point in his life, dapat makagraduate siya doon. Ako naniniwala, walang tao na gusto niya na palagi na lang siyang inaayudahan sa habang buhay niya. Gusto niya yung pamilya niya dumating sa punto na maiwanan, makakalas siya doon sa patanikalan ng kahirapan. Eh wala siyang sunset provision.
Pero yan po ba'y laman ng Magna Carta for the Poor? Laman yan ng Magna Carta for the Poor na dapat?
Ang Magna Carta of the Poor, meron siyang limang karapatan na para sa mahihirap. Una yung karapatan niya sa pagkain, karapatan sa gamot, karapatan sa pabahay, karapatan sa edukasyon, at karapatan sa hanap buhay. Yung limang basic na karapatan ng mahirap.
Karapatan sa murang bigas, Paring Joel. Murang bigas na tayo.
Oo nga, yung murang bigas eh.
Alam mo ba yung kaya nagtagal? Sabi ko, lagyan nga natin ng konting ngipin kasi merong provision doon.
Oo.
Halimbawa, merong lumapit na isang mahirap, marginalized. Kahit anong opisina kasi kaya niyang lapitan. Pumunta halimbawa sa mayor. Mayor, pwede po ba kung makahingi po ng wala lang po kami talaga itong araw na ito, gipit na kayo. Kailangan gumawa ka po ng paraan kahit ano yon. Kasi pumunta sa iyo eh.
Hindi mo pwedeng tanggihan.
Hindi mo siya pwedeng tanggihan. Kaya naglagay ako ng ano doon na hindi ka pwedeng tumanggi. Gumawa ka ng paraan kahit paano maibsan. Maring hindi mo lahat maibigay nga, pero wag siyang uuwi nang hindi lang siya nabigyan ng kahit ano. Akalain mo, nagdebate pa kami ron. Sabi niya, Dante, eh, napakahirap ng isip-isipin mo naman eh. Tayo ngayon ang gigisain, tayo ngayon ang ilalagay. Isip-isipin mo, magkaroon tayong pananagutan. Nakalagay naman dyan pagkatapos ng masusing pag-imbestiga na hindi mo man lang hinarap yung tao, eh talagang mananagot ka. Ayaw nilang magkaroon ng pananagutan eh. Doon kami nagtagal eh.
Okay.
In short, hindi dapat dinidedma yung lumalapit na mahihirap.
Huwag mo namang i-deadma.
Alright.
Ay, bigas.
Nahingi lang siya ng konting gamot. Gumawa kayo ng paraan.
Yung karapatan sa pagkain, yan,
Ay, bigas ngayon ang problema.
O di lalo na yon.
yung problema natin sa bigas. So, paano ba natin mapapababa ang presyo ng bigas immediately? Congressman, kasi marami nagsasabi, ganito dapat gawin. Kaya lang mga long term po yun eh. Medyo matagal.
Immediate kasi mahirap yun eh. Yung immediate kasi, palliative lang yun. Ang nangyari kasi, importation. Pero tingnan mo naman, inalis na sa NHA ang pag-i-import.
NFA, sir.
Na NFA ang pag-i-import. Binigay na lang kung ilang taon ng ginugol para magawa lang yung batas na yon.
Predicted poverty ngayon ay 57%. O gaano katagal?
Kailangan malaman ninyo yun.
Gaano katagal at gaano kamahal?
15 taon.
15 years.
Magna Carta for the poor.
Kasi 2004, yun ang entry ko sa Congress.
Mm.
Weng, Melo, Joel.
Yun ang unang takbo mo sa Congress. Pero ito ang tanong, sir. Sa ngayon, ang self-rated poverty ay nasa 57%. May Magna Carta for the Poor tayo. Nasaan ang mali? Bakit hanggang ngayon mas marami po ang mahirap?
Anong 57%?
Yes.
63% ang SWS.
Pero meron pong government survey, 57%.
Pero sa Mindanao, 76%.
Mm.
Sa Visayas, 74%.
Mm.
Balance of Luzon, 55%.
Mm-hmm.
Anong katumbas nun? 17.4 million families. You assume that one family comprises 5 members.
Mm-hmm.
That's about 87 million Filipinos claiming that they are poor.
Yes.
That's 75% of your total population of something like 116 million now. 75 million, 75% of your people are claiming that they are self-poor.
Mm-hmm.
Hindi ka mababahala dyan. Pagkatapos puro impeachment na lang iniisip.
Okay.
Saan ang problema?
Ang problema, hindi natututukan talaga malalaking problema.
Kaya nga, nasaan ang problema natin?
Oh.
Oh, yung presyo ng, sinabi ko na kanina yung presyo ng kamatis. Dapat yung Quadcom, ito yung tingnan. Hindi ba? Gumawa ka ng Quadcom, pinalaki mo, pinakamakapangyarihan sa buong kasaysayan ng legislature. Pagkatapos ang gagawin mo pala, manguusig ka lang pala ng tao. Bakit hindi mo usigin? Kung paano nangyayari, tumataas ang presyo ng bilihin, lalo na yung pagkain. Ba't di natin ibaba ang kuryente?
Pero sir, meron kayong hiwalay na Quinta Committee para doon sa mga produkto ng pagkain
Ginagawa na raw ng Quinta Committee. Quinta Committee yan.
Nako.
at saka singilin sa public utilities.
Nako, naniniwala ka naman.
Mm.
Gawin mo na sigurong, ano yung pinakamalaki? Gawin mo na 10 siguro. Ano yung kinta-kinta na yan? Hindi ako naniniwala.
Pero ano, siguro, well, ano ba nilalaman nung Magna Carta for the Poor? At paano makatutulong sa mga mahihirap natin mga kababayan umangat naman ang kanilang buhay?
At kulang pa ba? Pag naging senador kayo, kailangan ba dagdagan pa yan o ayusin pa yan, Congressman?
Sabi ko nga sa inyo, ang weakest link kasi yung oversight.
Oh.
Dapat yun ang tutukan. Yung pagpapatupad po ng batas, doon tayo mag-concentrate. Marami po tayong magagandang batas. Katulad po ng Magna Carta. Ginugol po namin dyan, kasama ko dyan, 15 taon bago naipasa. Bago naipasa. Ngayon po kaya hindi maisulong-sulong. Isipin po nyo, IRR lang, hindi magawa-gawa. Nakagawa ang ng IRR. Ito pananagutan po ng mga ahensya ng gobyerno na tinadhana doon sa batas. Kung di ako nagkakamali, ang NEDA kasama yung DSWD, gawin ka agad ang IRR para maipatupad ang batas na yon. Nung gumawa, wala pong sunset provision. Anong ibig po sabihin nun? Hindi naman kasi kinakailangan manatiling mahirap yung tao eh. At some point in his life, dapat makagraduate siya doon. Ako naniniwala, walang tao na gusto niya na palagi na lang siyang inaayudahan sa habang buhay niya. Gusto niya yung pamilya niya dumating sa punto na maiwanan, makakalas siya doon sa panikalan ng kahirapan. Eh wala siyang sunset provision.
Pero yan po ba laman ng Magna Carta for the Poor? Laman yan ng Magna Carta for the Poor na dapat?
Ang Magna Carta of the Poor, meron siyang limang karapatan na para sa mahihirap.
Mm.
Una yung karapatan niya sa pagkain, karapatan sa gamot, karapatan sa pabahay, karapatan sa edukasyon, at karapatan sa hanap buhay. Yung limang basic na karapatan ng mahirap.
Karapatan sa murang bigas, Paring Joel. Murang bigas na tayo.
Oo nga, yung murang bigas eh.
Alam mo ba yung kaya nagtagal? Sabi ko, lagyan nga natin ng konting ngipin kasi merong provision doon.
Oo.
Halimbawa, merong lumapit na isang mahirap, marginalized. Kahit anong opisina kasi kaya niyang lapitan. Pumunta halimbawa sa mayor.
Mm.
Mayor, pwede po ba akong makahingi po ng wala lang po kami talaga itong araw na ito, gipit na kayo. Kailangan gumawa ka po ng paraan kahit ano yon. Kasi pumunta sa iyo eh.
Hindi mo pwedeng tanggihan.
Hindi mo siya pwedeng tanggihan. Kaya naglagay ako ng ano doon na hindi ka pwedeng tumanggi. Gumawa ka ng paraan kahit paano maibsan. Maring hindi mo lahat maibigay nga, pero wag siyang uuwi nang hindi lang siya nabigyan ng kahit ano. Akalain mo, nagdebate pa kami ron. Sabi niya, Dante, eh, napakahirap ng isip-isipin mo naman. Eh, tayo ngayon ang gigisain, tayo ngayon ang ilalagay. Isip-isipin mo, magkaroon tayong pananagutan. Nakalagay naman dyan pagkatapos ng masusing pag-imbestiga na hindi mo man lang hinarap yung tao, eh talagang mananagot ka. Ayaw nilang magkaroon ng pananagutan eh. Doon kami nagtagal eh.
Okay.
In short, hindi dapat dinidedma yung lumalapit na mahihirap.
Huwag mo namang i-deadma.
Alright.
Ay, bigas.
Nahingi lang siya ng konting gamot. Gumawa kayo ng paraan.
Yung karapatan sa pagkain, yun,
Ayun, bigas ngayon ang problema.
O di lalo na yon.
yung problema natin sa bigas. So, paano ba natin mapapababa ang presyo ng bigas immediately? Congressman, kasi marami nagsasabi, ganito dapat gawin. Kaya lang mga long term po yun eh. Medyo matagal.
Immediate kasi mahirap yun eh. Yung immediate kasi, palliative lang yun. Ang nangyari kasi, importation. Pero tingnan mo naman, inalis na sa NHA ang pag-import.
NFA, sir.
Na NFA ang pag-import. Binigay na lang doon sa, well, importer. Kaya lang ang importer, nandiyan na yung mga sindikato. So kung minsan mag-import sila, yung itatago nila. Yung mga, kailangan talaga na bantayan mo eh.
Oo, may batas tayo dyan, Congressman, yung Anti-Agricultural Smuggling Act. Oh, economic sabotage yun.
Economic sabotage. Sarap, sir, yun. Pag nag-smuggle ka, nag-profiteering ka.
Oh, eh, may kulang pa ba ron? O kailangan pang pag kayo nahalal sa Senado, eh, may gagawin kayo doon, tungkol doon.
Alam mo yung mga ganun, palliatives lahat yun eh.
Oo.
Ang importante kasi, ma-restructure natin ang ating agriculture.
Oo.
Hindi naman lahat ng ating mga probinsya sa ating bansa ay kailangan tamnan mo ng palay.
Ha?
Pwede mo namang kwentahin. Alam mo kung ilang kaban melo ang kinakain na bigas ng isang Pilipino sa isang taon. Kwentahin mo lang eh. 1.25 kabans per year. O i-multiply mo ngayon, bago multiply sa 116 million Pilipinos, tanggalin mo yung hindi kumakain ng bigas.
Tsaka yung nasasayang.
Merong kumakain lang ng kasaba sa Mindanao.
No rice diet.
May kumakain lang ng mais. Meron namang mga sanggol, hindi pa kumakain ng bigas. Sabaw ng bigas ang kinakain ng sanggol. O halimbawa, nakwenta natin, 95 million lang ang talagang kakain ng bigas. Multiply mo sa factor na yun. Alam mo, ito lang pala ang pwede nating i-produce. Pipili ka na lang ng mga ilang probinsya ang tatamnan natin ng palay. Para sa ganun, focus na focus tayo. Pati irrigation, pati pesticidyo, pati fertilizer, mababantayan ngayon yan. Hindi nasasayang resources. Ibig ko sabihin, clustered tayo, hindi yung... Ay, nako, maniwala kayo sa akin.
Sabog-sabog.
Pero habang inaantay natin ipatupad ng gobyerno yan, magtitiis muna tayo dito sa,
Sabog-sabog.
Mahal na bigas.
ano ba, 45 pesos, 47, minsan 55,
Oo.
58. Ang maximum suggestion rin.
58 pesos.
Alam mo, ang kailangan natin patriotism. Ako, ginawa ko na ito eh. Ginawa ko na ito.
Nung sumikat yung presyo ng bigas, sinabi ko yung mga kaibigan ko, marami naman akong kaibigan talagang kamukha tulad ni Melo, na mayayaman talaga. <laughs> Sabi ko, pwede tayo mag-eksperimento, sabi ko.
Mayaman sa kaibigan siguro.
Tinipon ko sila, mga lima yon, na talagang may kaya sa buhay. Pumunta tayo sa isang barangay, tayo nang bumili ng palay. Palay pa lang. O sige, kanya, mag-eksperimento tayo. Nagtanong ako sa NFA, at that time, ang buying price ng palay ay 19 pesos. Okay? Sabi ko, dagdagan natin ng 3 pesos. Ito na yung magmumula sa private sector. So, magiging 22. So, at that time, masaya yung farmer kasi 19 lang bibili ng NFA. Kami bumili, 22 pesos, dagdag ng 3 piso. Okay? Nakabili. Isang barangay ito. Kami kako magpapakiskis. Alam mo yung kiskisan, Melo, Joel?
Mm.
Baka kako hindi nyo kabisado yung kiskisan.
Alam namin yan. Laking probinsya kami.
Kabisado namin, sir. Yes.
Oh, laki problema ngayon. Kami magpapakiskis.
Ah.
Sabi ko doon sa may-ari ng kiskisan, pare, para makatipid naman kami sa pambayad sa'yo kasi ito, ano lang namin ito, patriotism ito.
Ah.
Pwede bang ilibre mo na sa amin to, pero yung darak sa'yo na, yung binlid sa'yo na. Kinuwenta ngayon ng kiskisan. Okay. Oh. Akalain mong break-even lang, naibenta namin ng 35 pesos dinurado. At that time, 55 pesos market value.
Mm.
Pero binenta namin ng 35. Alam mo, 10 minutes lang naubos yung isang truck eh.
Ayan.
Inano namin, ang package namin 5 kilos per pack. Mga mahihirap na tao, luminya. May pera sila pambili. At 35, nakatipid sila ng 100 piso. Bakit? 5 kilo eh. 20 pesos.
Yun.
So kayang mapamura, kayang mapamura.
Times 5. Kayang mapamura ba? Kailangan lang magsama-sama tayo. Ang private sector, sumama na eh.
Eh, yung kuryente, mapapamura pa ba natin yan?
Sumama na.
Oh,
Bakit hindi?
Sa anong paraan?
mapapamura tayo sa mahal.
Ayun.
Sa anong paraan?
Paano?
Una, murahin mo muna.
Yung seryoso sagot.
Seryosong sagot, maniwala ka sa akin. Baka wala kayong panahon, wala kayong time. Eh, iksiyan lang natin. System loss.
Yes.
Yan.
Mm.
Melo, bakit yung ninakaw na kuryente kasama ka nagbabayad? Bakit? Bigyan mo ako ng magandang dahilan kung bakit kailangan mo bayaran.
O,
Ay, galit kami doon.
Ang dami mga
sabi nila,
Ayaw namin, ayaw
jumper.
hindi.
namin doon.
Kaya kailangan bayaran, puputulan kami. Wala kami choice.
O kaya nga, pero ang bayad mo kasama yung system loss.
Sali, hindi dapat.
Tama? O, pagkatapos, bakit hindi pinatutupad ng ERC yung provision ng ating EPIRA na meron doon na RCOA?
Ano ang RCOA?
Ibig mo sabihin mo, hindi mo alam ang RCOA?
Ano po ang RCOA?
Ikaw, Melo.
Arcoa, alam ko. Arcoa, ano yung Arcoa?
O, lagyan mo lang ng R. Joel,
Ano ba yung RCOA?
Ano ang RCOA?
Retail Competition and Open Access.
Ano yun?
So, nakita na ninyo. Kaya nga hindi, ayaw kasing ipaliwanag ng ERC.
Ah.
Dapat unang-una silang nagpapaliwanag at pati yung mga guidelines, pati yung mga regulasyon, dapat nagawa na nila. Sinabi ko nga sa'yo, nagawa ang EPIRA 20, 2001 or 24 years ago. Bakit ang ngayon regulasyon ng ARCO? Ano ba yung ARCO ba? Ano ba yung subdivision mo, Melo?
Diyan lang sa village. Sa village.
Oh, pero yung village na yan, meron
Villager, villager.
Sa village.
kayong homeowners association.
Tama.
Oo.
Pakwenta mo yung aggregate na konsumo ng inyong gilid.
Oo.
Kapag ka nakwenta mo 500 kilowatts, pwede na kayong mamili ng retailer, not necessarily Meralco mag-supply sa inyo. Nasa batas yun eh. O halimbawa, inopera ka, Milo. Melo, magkano yun? Kwentahin natin. 11 pesos ang binabayaran mo. O magkano ang bid mo? Bibigyan kita 9 pesos. Di ba makakatipid ka?
Mm.
Ito yung mga paraan. Sundan lang natin ang